Good day mga kapiyesa! Welcome back sa ating farm routine, no? So ngayong araw mga kapiyesa ay may panibago tayong improvement sa ating conditioning feeds, no? So ito ay mas simple, mas balance at mas effective para sa ating mga estudyante. So tara, samahan nyo ako at papakita ko sa inyo kung paano ang step by step na paghahalo natin at kung bakit ito ang mix na napili natin. So ito mga kapiyesa, no, ang panibago nating timplada ng ating conditioning feeds para sa ating mga estudyante. So grains, dati mga kapiyesa iba ang mixture natin. So ngayon, ang ginawa natin mga kapiyesa ay 70-30 tayo, no? So ang ibig kong sabihin ay 70% ang ating grains at 30% ang ating pellets. Pero bago ko haluin ang aking panibagong mix mga kapiyesa ay sagutin ko muna yung mga nagtatanong sa atin, no, kung paano, kasi usually ano yan eh, ito yung madalas na problema ng mga baguhang handler. Ako katulad ko, baguhan din naman ako. Dati problema ko ito mga kapiyesa, no, yung bang hindi ko alam kung ilang takal ang ibababad ko para makuha ko ang tamang timpla doon sa dami ng estudyante na ating pinapakain. So, nag-experiment ako kapiyesa, no? Inobserbahan ko talaga yung ginagawa ko rito sa ating munting manukan. So, meron akong 10 estudyante na pinapakain ngayon, no? Ang binabad ko mga kapiyesa sa dry grains ay 4.5 nitong ating takalan. Ngayon, nagbababad ako dito ng 3 to 4 hours lang mga kapiyesa. So sometimes 3 oras lang nakukuha na namin yon. Depende sa gising kasi ng ating tauhan yan sa umaga, no? Sa tanghali, walang problema sa hapon kasi nandito naman tayo. So between 3 to 4 hours na pagbababad ng ating grains, no? Kasi kapag ka sumobra tayo doon mga kapiyesa sa pagbababad, ay kung napapansin nyo, amoy panis na, di ba? Parang nabuboro na natin yung ano, yung ating grains. So ang ideal na pagbababad ay 4 to 3 to 6 hours, mga ganyan. So tayo ang ginagawa natin mga kapiyesa, 3 to 4 hours lang.
Then, ang resulta mga kapiyesa, doon sa 4.5 na pagbababad natin ng dry grains, no, ang expansion niya ay naging 7 takal mga kapiyesa. So, dati nagbabad ako ng 5, tapos syempre nag-a-adjust kasi hinuhuli ko eh kung ilang takal dapat para maging 7. So, ang lumabas mga kapiyesa ay kailangan ko magbabad ng 4.5 na dry na grains para makuha ko yung 7 takal na babad na. So, anong ibig sabihin nun mga kapiyesa, no? So, 7 takal, i-divide natin sa 4.5 na dry, that is 1.555 something, no? So, round off natin, 1.55. So, ibig sabihin mga kapiyesa, ang expansion factor ng ating grains sa pagbababad from 3 hours to 4 hours ay 1.55, no? Ayan. So, madali na lang huliin yon kung halimbawa mga kapiyesa, meron kayong inahanda or kinokondisyon ng mga estudyante. So, kung ilan man yung dami ng inyong estudyante, i-multiply nyo lang yan kung ilang percent yung inyong ratio ng grains over doon sa inyong pellet. So, let's say 60 yung sa inyo mga kapiyesa. So, for example, meron kang 15, yan, 15 times sa 60. So, divided by mo yan sa 1.55, yun yung takal ng grains na iyong ibababad. So, balik tayo dito mga pyesa sa ating mixture, no? Nababad ko na ito at napatuyo ko na, no? Simpleng-simple lang ang aking ginawa ngayon mga pyesa, no? Una, lalagyan ko lang ito ng dextrose powder. So, separate na kutsarita ang ating pang sasandok. So, ito mga pyesa, para sa 10, isang kutsarita lang na dextrose powder ay okay na yan. Pag sumobra kasi, pangit din yun, no? Ito ay glucose, no? So, ito ang pangunahing source ng energy mga pyesa, yung dextrose powder, no? Dahil yan ay glucose. At syempre, itong ating grains, yan naman ang number 1 source ng carbohydrates and fiber, of course. Then, magdadagdag lang tayo ng konting fiber, no? Which is yung ating white oats, no? Para matulungan nito ang ating manok na pagandahin ang kanilang panunaw mga pyesa. So, isang kutsara lang para sa 10. Ayan lang. Hindi masyadong makaka-apekto yan sa dami ng takal, no, ng ating ihahalo. Then, haluin ko muna ito mga pyesa. Ayan. Mix mo lang ng mabuti yan para mag-coat yung white oats natin at ang ating dextrose powder doon sa ating binabad na grains, no? Dahil medyo basa talaga yan, hindi naman sa sobrang dry kasi kahit na yung strain natin. So may moisture, sakto lang na pang-coat lang, no? Para dumikit lang yung dextrose powder at yung white oats na nilagay natin. So ayan, kung mapapansin nyo, hindi na nga halata yan mga kapiyesa, no? Ayan. So doon naman mga kapiyesa, sa 30% na pellets, ang ginawa natin ngayon ay hindi siya 30% na power pellet, no? 20% lang yun actually mga kapiyesa. 30% sinasabi ko, 30% sa pellets. Kasi mamaya makikita nyo na yung 10% doon ay pellet din. So dalawang takal lang na power pellet. Ayan. Any brand naman yan mga kapiyesa. Eh, lahat naman yan ay maayos. Bahala na kayo sa kung ano yung availability dyan sa lugar nyo, no? So kung ano yung available dyan sa inyo at hindi kayo mahirapan maghanap, yun na lang ang gamitin nyo. Then, ito mga kapiyesa, no, ang sinasabi ko na another 10% na pellets, no, dahil naka-pellet type yung wet germ. Yan, wet germ plus, no, ito ay gawa ng Salto. So, disclaimer lang, no, ito ay hindi promotion, no. Hindi ko pinopromote ng Salto, pero ito talaga ang ating ginagamit sa ngayon na panibagong mix, no. Ito mga pyesa, kaya napakaganda nito dahil ito ay merong vitamin B12. Yon. So may B complex na rin pala siya. At syempre meron din siyang dextrose powder, no? So dextrose powder, although nagbigay na tayo dito kanina, pero nag-add on tayo konti lang kasi meron na rito. And of course mga kapiyesa, meron siyang Meta Omega 3. Ayan. So yung Omega 3 mga kapiyesa, no, napakaganda noon dahil yun ay nakakatulong sa pagpapaganda ng kanilang balahibo. Kaya kung napapansin nyo, shiny, makintab ang balahibo ng ating mga alaga. At syempre binuboost nito ang immune system ng ating mga alaga mga kapiyesa. So dahil syempre kailangan natin silang ilagay sa kondisyon na healthy sila, no? So malaking tulong ito. So bigyan natin ito mga kapiyesa ng isang takal. So bali 7 takal na grains. Yan, 3 takal na pellet. Pero dun sa pellet natin, ini-emphasize ko na 2 takal yung power pellet natin, isang takal yung ating wet germ na naka-pellet na. Ayan, dahil pag sumobra tayo doon sa power pellet mga kapiyesa ay susobra yung ating halo. Ayan. So haluin natin ulit to. Ayan, kung mapapansin nyo mga kapiyesa. Ayan. Progen C, nilalagyan ko ito mga kapiyesa, no? Pero sa morning lang, sa hapon hindi na ako naglalagay ng Progen C. Mas maganda kasi ang absorption ng Progen C sa kanila pagka sa umaga sila binibigyan kasi kilos sila ng kilos dyan maghapon sa kanilang cord. So pwede rin naman na maglagay kayo sa gabi, pero sa akin hindi na, okay naman na, no? Yan.
So ito, pakita mo lang mami. Ayan, halo ko lang. Kung mapapansin nyo mga kapiyesa, yung dami ng pellets natin dyan, tsaka yung grains. Ayan, oh. Diba? Sakto lang, balance na balance yan mga kapiyesa. So, ito mga kapiyesa ay panibago, no? Kung mapapansin nyo, meron akong previous video dyan. Iba naman ang ating mixture doon. So, hindi ko sinasabing pangit yon mga kapiyesa, no? Ang ginawa natin is nag-upgrade lang tayo, which is normal na nangyayari yon sa isang breeder na hands-on sa kanyang ginagawa sa manukan. Dahil nga, siyempre mga kapiyesa, eh, continuous naman yung ating pag-aaral, no, tungkol sa pag-aalaga ng mga manok. So, base sa ating karanasan at obserbasyon, ang gusto nating hipo ng estudyante ay nakukuha natin mga kapiyesa, no, dito sa patuka na ginawa natin. So, kumbaga, eh, nag-i-improve lang tayo, no? Ayan. Pero hindi ko sinasabi mga kapiyesa na gayahin nyo ito, no? So, maaari kasing ito ay gumana sa akin pero hindi naman gumagana sa inyo. At syempre, iba-iba naman ang pamamaraan natin, no? Respeto na lang sa bawat isa, no, mga kapiyesa. Hindi ko sinasabi na maganda yung timplada ko tapos ang sa inyo ay hindi umuobra. So, hindi, kanya-kanyang diskarte yan mga kapiyesa. So, maaring ito ay umubra sa akin, pero sa inyo ay hindi, no? Maaring yung ginagawa nyo ay umuobra din sa inyo at maaring hindi umubra sa akin. So, depende yan mga pyesa. Ito, haluan ko lang ng red cell mga pyesa. Ayan. Tapos yan lang, yan lang. Napaka-simple lang. Simple lang ng ating halo, di ba? Kung mapapansin nyo. Yan. Sa last week, mga kapiyesa, dito na ako mag-a-adjust ng pagdadagdag ng crack corn. Sa ngayon, wala muna. Hindi muna ako magbibigay ng crack corn. No? May carbo naman na itong grains, pero hindi pa kailangan damihan ng carbohydrates sa katawan nila mga kapiyesa. And then syempre yung ating patukaan mga kapiyesa, laging malinis yan. Ayan. So hinahanda na yan ng ating assistant, no? Bago tayo dumating, naka-ready na yan. Ayan. So para sa 10. Tingnan natin mga kapiyesa, no, kung may matitira. Pero may matitira minsan mga kapiyesa, kunting-kunti lang. Which is normal yan kasi nga 'di ba, 4.5, tansyahan lang naman. Pero ibig sabihin mga kapiyesa, kung matitiran ka dito sa mix mo ng mga wala pang isang kutsara, eh acceptable yon at reasonable dahil nga siyempre pulsuhan naman yung paglalagay natin ng ano eh, pagtatakal natin dito eh. Pero kung sumusobra ka ng para sa tatlong heads, no, eh kailangan mo talagang aralin ang tamang pagtitimpla mo ng iyong patuka mga kapiyesa. So ito, sakto lang yan, no? Medyo puno ng konti. Yung mga nagtatanong pala kung ilang gramo to mga kapiyesa, ito din. So, dati mga kapiyesa, yung mga nagtatanong pala kung ilang grams ito, dati ang pinapakain natin sa ating mga estudyante ay 40 grams lang. So ngayon mga kapiyesa, since nag-adjust tayo at nakita natin na mas maganda ang ngipo nila sa 45 grams. So ngayon, 45 grams ito mga kapiyesa.
Okay ito sa stags. Yan. 5. 6. 7. So, pag sumobra ang babad nyo kasi mga kapiyesa doon sa sinasabi kong 3 to 4 hours, mas nag-expand siya. Kaya normal yan na parang kumbaga eh may sobra pero konti lang dapat ang sobra, no? Or kinakapos ka, konti lang, ganun lang. Mga tipong 5 grams to 10 grams, ganyan sobra, okay lang yan. Pero kung sumusobra ka ng mga tatlong takal para sa yung tatlong manok din, may kailangan kang baguhin, no? Mga pyesa sa iyong mixture. So yan, dahil hindi ko na madakot to ng scope mga pyesa dahil konti na lang. So kinukutsara ko na. So ayan, no. Oh. Ito mga pyesa ang sobra. Tingnan nyo. Pakita mo dito. Ayan. So ito lang ang sobra mga pyesa, oh, sa timplada natin. So ito katanggap-tanggap na to, di ba? Hatiin ko man to sa 10, ganyan na lang kadami dadagdag ko niya, no? Oh, di ba? Wala pang 1 gram 'yun. Oh. Yan. Oo, hindi na umabot dun sa panglima, oh. Yan, okay lang yan mga pyesa. Para hindi masayang. Hindi masyado makakatalab yan. Yan. So, pakain natin. Ayan. Samahan nyo ako mga kapiyesa, no? Tara. Sundan mo lang ako, mami. Inok. Oh. So yan, kuha ulit tayo ng another 5. Another 5 dito mga kapiyesa. Busit mo inok, ha?
Yan mga kapiyesa. So yan lang, ganun lang kasimple ang ating mix dito mga kapiyesa, no? So mas pinasimple na lang natin. Ayan. Eh, okay naman, so far so good naman. Then obserbahan lang natin yan mga kapiyesa. Tingnan natin kung maganda ang kanilang kain. Pero pang ano na ngayon eh, pang 6 days na. 6 days na nilang kumakain ng ganyan simula nung pinakain natin ng ganito. Okay naman sila, hindi sila naninibago. Madali silang mag-adjust. Saka sarap na sarap sila dyan sa grains na yan. Ayun lang mga kapiyesa, no? Maraming maraming salamat sa panonood sa amin dito sa Super Andrei TV. And paki-subscribe nyo na din ang ating channel mga kapiyesa para dumami tayong mga Ka-Pyesa Nation. At syempre, i-click nyo na din ang notification bell para ma-notify kayo every time na may bago tayong upload na video. So yun lang. Ingat palagi and God bless po sa ating lahat. Thank you po.